Bukod sa mga common candidate, tila nagiging usap-usapan na rin pala sa hanay ng mga kandidato yung pagpapadala po ng mga proxy ng ilan sa kanila sa mga campaign rally. Saksi si Sandra Aguinaldo.
Pare-parehong absent sa kampanya ng Team PNoy sa Cavite kanina ang tatlong kandidato nitong guest candidate din ng United Nationalist Alliance o UNA. Nitong mga nakaraang araw, hindi nangimi ang UNA na sabihing pinag-iisipan na nilang ilaglag ang mga ito. Pero maging ang isang kandidato ng Team PNoy may komento sa isyu dahil tila masyado na raw natututukan ang mga common candidate ng dalawang malalaking partido.
Parang yung masulat nyo naman kami. Huwag naman yung tatlo lagi. <laughs> It's up to them now, but it will be a loss to whoever loses those three candidates.
Katunayan, ayon sa campaign manager ng Team PNoy na si Senador Franklin Drilon, sinabi ng Pangulo na dapat talaga malinaw ang posisyon ng tatlo. Ngunit hindi lang pala ang mga common candidate ang iniisip ng Team PNoy, kundi pati ang pagpapadala ng mga proxy ng ilan sa kanilang mga pambato. Ang common candidate na si Senadora Loren Legarda na di dumalo sa Cavite sortie, kanyang ama ang humalili. At nag-Gangnam Dance pa kanina. Si Grace Poe naman, proxy ang aktor na si Bobby Andrews. Wala rin si Koko Pimentel na muling kinatawan ng kanyang ina. Tila may pahaging tuloy ang iba pang present na kandidato ng Team PNoy.
Andito yung candidate for governor, congressman, councilors. Hindi ka dumating, pinadala mo yung proxy. Eh parang hindi mo binigyan ng kahalagahan.
Kailangan ng bawat miyembro ng Team PNoy ang tulong ng bawat isa. Mas masaya talaga pag kumpleto tayo.
Pero ang iba pang senatorial candidate ng Administration Coalition, di na raw iniisip ang pagpapaproxy ng iba.
Hindi naman ito setback sapagkat sa mga major rallies, kompleto naman kami.
Bawat kandidato naman may kanya-kanyang schedule din. And then we're free to weave in and weave out dun sa schedule ng Team PNoy.
Samantala, pahinga pa rin ngayon sa kampanya ang UNA. Gayunman, posibleng bigyan na raw ng ultimatum ang mga common candidate. Pero depende pa rin ito sa pinal na desisyon ng kanilang liderato.
Sa susunod na rally namin, we expect them to be there. If they do not go, that means to say, ayaw na nila sa amin.
Ang mga kandidato naman ng Ang Kapatiran Party kanina nagdaos ng proclamation rally sa Lipa City sa Batangas. Dito, inendorso pa sila ng arsobispo ng probinsya dahil daw sa kanilang posisyon na pro-life. Si Brother Eddie Villanueva ng Bangon Pilipinas nag-ikot sa Dagupan at sa iba pang bayan sa Pangasinan. Ang pambato naman ng Democratic Party of the Philippines na si Greco Belgica naging abala sa campus at market tour. Panauhin naman sa Foundation Day ng isang unibersidad sa Lipa, Batangas ang independent candidate na si Puerto Princesa City Mayor Edward Hagedorn. Sa Calamba, Laguna naman nanuyo ng botante si Congressman Teddy Casiño ng Partidong Makabayan. Ang ibang senatorial candidate naman walang inilinyang kampanya ngayong Biyernes. Sandra Aguinaldo ang inyong saksi.